Isang tanong na naman po, mga kaibigan, ang ating bigyan ng pansin mula sa ating mga kababayan na nagsusuri po tungkol sa kaligtasan. Ang tanong po ng ating kaibigan ay kung paano daw ang tamang pagsunod sa ating Panginoong Hesukristo. Alam niyo po, mga kaibigan, napakaganda yung ganyang tanong. Kasi mga kapatid, tama lang na itanong po sana ito ng mga tao. Kaya yung mga miyembro po ng Iglesia Katolika, dapat itanong po ninyo yan. Wag lamang po kayong pumunta lamang po kayo sa simbahan o pumunta lamang po kayo sa mga kapilya na inyong sinasambahan. Eh, wala man lamang po kayong pagtanong kung tama po ba yung ginagawa po ninyo, tama po ba yung pagsamba po ninyo, tama po ba yung pagsunod po ninyo. Dapat concern po tayo sa ating mga ginagawa, lalong-lalo sa pananampalataya. Ngayon po, bigyan po natin ng kasagutan yung tanong ng ating kaibigan at sana ay mapakinggan po ito ng mga ganito rin ang kanyang katanungan, ano? Kung paano po ang tamang pagsunod kay Kristo. Dito po sa Mateo chapter 16, sa verse 24, ganito ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo sa mga taong gustong sumunod sa Kanya. Nang magkagayoy, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad. Yung mga alagad, ibig sabihin yung mga tagasunod niya, no? Ano ang sabi ni Kristo sa kanyang mga tagasunod? Kung ang sino mang tao'y ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili at pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang pagsunod po sa ating Panginoong Hesukristo, mayroon pong kondisyon. Ano po yung kondisyon? Kailangan kapag ikaw po ay sumunod sa ating Panginoong Hesukristo at gusto mo yung tamang pagsunod, kailangan daw tumanggi ka muna sa iyong sarili. Pangalawa, buhatin mo ang iyong krus. Sa iyong pagsunod sa ating Panginoong Hesukristo, mga kaibigan, kailangan buhat-buhat mo ang krus. So dito, mga kapatid, hindi na po pwede yung paniwala ng iba, mga sekta, mga kababayan, na kapag tinanggap mo ang Panginoong Hesukristo, ay kahit wala ka nang gagawin, eh ligtas ka pa rin. Ang kaligtasan para sa kanila ay forever. Pero kung i-analyze po natin itong talata na sabi ng ating Panginoong Hesukristo, nang magkagayoy sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad o yung mga pinapangaralan, Kung ang sino mang tao ay ibig sumunod sa akin, sabi niya, ay tumanggi muna sa kanyang sarili. Pagkatapos, pasanin niya araw-araw ang kanyang krus. And then, sumunod sa Panginoong Hesukristo. May pagsunod. May pagsunod. Dapat kung ikaw ay tunay na Kristiyano, may pagsunod. Kaya yung nagsasabi na mga miyembro po ng Iglesia Katolika na proud ako sa pagiging Catholic, sabi nila, eh maganda. Kung proud po kayo. Pero ang pagsunod sa ating Panginoong Hesukristo, kailangan buhatin mo ang krus, ang iyong krus. Eh ano ba yung krus na dapat nating buhatin araw-araw? Kasi kapag sumunod ka kay Kristo, meron siyang ipapabuhat sa iyo na krus. At yung krus na yon, buhatin mo araw-araw. Ang pag-interpretasyon po ng mga Iglesia Katolika dito, mga kaibigan, ayon sa mga taga-punto por punto, eh mag-sign of the cross ka. Mag-sign of the cross ka. O di kaya magkwentas ka ng krus. Abay, hindi po, mga kapatid. Alamin natin ano yung krus na buhatin mo sa pagsunod mo kay Kristo. Kasi kapag sumunod ka pala kay Kristo, kailangan mayroon kang buhat-buhat na krus. Na yung krus na yon, ipapabuhat yun ni Kristo sa iyo. Ano ba meaning ng krus? Sa unang Korinto, Kapitulo 1, sa versikulo 16, lagi po itong ibinibida ng mga Katoliko na kaya daw ipinagmamalaki yung kanilang kwintas na cross at yung kanilang pagsa-sign of the cross dahil dito sa talatang ito. Pero ewan ko kung nauunawaan po nila, no? Alamin natin ano po yung cross na ipinapabuhat ni Kristo sa mga sumunod sa Kanya. Si Pablo, meron siyang sinasabi na ganito, sapagkat ang salita o aral, salita ng krus ay kamangmangan sa kanila na nangapapahamak. Yung salita daw na krus, hindi yung literal, hindi yung literal na krus, kundi yung salita, yung aral ng krus, kamangmangan daw sa kanila. Sino?
na nangapapahamak. Ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos sa atin na nangaliligtas. Yung krus daw, kapangyarihan ng Diyos sa atin na nangaliligtas. Meaning, lumalabas na yung krus, kapangyarihan ng Diyos. Kapangyarihan ng Diyos para sa mga tao na naligtas. Yun yung kapangyarihan ng Diyos. Alamin natin, ano itong kapangyarihan ng Diyos? Na ayon kay Pablo, ito yung krus. At itong krus na ito, ito rin yung ipinapabuhat ni Kristo kapag sumunod ka sa Kanya. Alamin natin sa Roma Kapitulo 1 sa versikulo 16. Sapagkat hindi ko ikinahihiya, alin? Ang Ebanghelyo. Bakit? Sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya. Yung Ebanghelyo daw, yun daw yung kapangyarihan. Sino? Ng Diyos para sa ikaliligtas ng mga tao. So kung yung krus ayon kay Pablo ay kapangyarihan ng Diyos para sa ating ikaliligtas, at yung Ebanghelyo ay yun din yung kapangyarihan ng Diyos na ikaliligtas ng tao, pareho lang yon. Yung krus at saka Ebanghelyo, pareho lang. Ang krus po pala na dala-dala ng ating Panginoong Hesukristo mula sa langit, yung krus po pala na buhat-buhat ng ating Panginoong Hesukristo, aral pala yon, Ebanghelyo, na yun po yung kaligtasan ng tao, na kapag ikaw ay sumampalataya doon, maliligtas ka. So hindi po pala ang krus ni Kristo ay yung krus na literal na kung saan doon ipinako ang ating Panginoong Hesukristo. So hindi po pala yon. Bakit? Kasi yung krus na literal na pinagpakuan sa ating Panginoong Hesukristo, krus po yun ng Romanong demonyo at doon po pinapahirapan ng tao na makasalanan. Kaya si Kristo, nung siya nagkasala para sa kanilang paningin, sa paningin ng mga Hudyo, mga Fariseyo, mga pari, doon nila tinorture o ipinako ng ating Panginoong Hesukristo. Yun yung binuhat ni Kristo na krus.
Pero hindi po yon yung krus na buhat-buhat ni Kristo mula sa langit. Dala-dala niya mula sa langit, dinala niya dito sa lupa para ang tao ay maligtas. Hindi po pala yung literal na krus. Dahil po yon ay krus ng demonyo. Kundi ang krus po pala na binuhat ni Kristo ay yung aral, yung ebanghelyo. Yun po, mga kapatid. Kaya kung paano ka dapat sumunod sa ating Panginoong Kristo, ano yung dapat pagsunod? Eh sabi ng ating Panginoong Kristo, ang ibig sumunod sa akin, una, gawin niya, itanggi niya ang kanyang sarili. Ibig sabihin, sumunod ka na walang sagabal. Hindi yung ibig mo, hindi yung sarili mo ang iniintindi mo, kundi ang kalooban ng Panginoong Kristo, sumunod ka sa kanyang kalooban. At tapos, buhatin mo ang krus na ipinapabuhat ni Kristo sa iyo. Na yun po yung aral. Aral po yung ipinapabuhat. Responsibilidad kasi natin bilang isang Kristiyano yung aral na dapat nating buhatin o ipakita sa mga tao. At sa ating pagsunod sa ating Panginoong Kristo, kailangan makita sa ating buhay, no, na dapat ang pagsunod mo may disiplina. Para ikaw po ay makasunod ng tama sa ating Panginoong Kristo o sa Diyos, buhatin mo yung krus na ipinapabuhat niya. Alin po yon? Yun po yung aral. At kapag nasa iyo yung aral, magkakaroon ka ng responsibilidad. Bakit? Eh ano kasi yung aral? Ano yung aral ni Kristo? Ang aral po ni Kristo ayon kay Apostol Pablo, dito po sa Galatia, Kapitulo 6, sa versikulo 2, sabi ni Apostol Pablo, magtulong-tulong kayo. Saan? Sa pagdadala ng pasanin ng isa't isa. At sa gayon, ninyong matutupad ang kautusan ni Kristo. Isa pala sa kautusan ni Kristo ay yung magtulong-tulong. Isa sa mga aral ni Kristo, magtulong-tulong. Saan? Sa pasanin. Na yun po yung aral ng Panginoong Kristo. Yun po yung dapat nating buhatin, mga kaibigan. No?
Ngayon, balikan po natin, mga kaibigan, yung sinabi ng ating Panginoong Kristo sa Mateo chapter 16 sa verse 24, kung ang sino mang tao'y ibig sumunod sa akin ay tumanggi sa kanyang sarili at pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Nalaman natin na ang krus, mga kaibigan, ay aral po pala. Yun po yung ipinapabuhat ng ating Panginoong Kristo sa atin. At ang isa sa kanyang mga aral na dapat natin sundin ay yung magtulong-tulong ng pasanin sa bawat isa. So isa sa mga aral ni Kristo yon na dapat natin pasanin. No? Pangalawa na dapat natin sundin ay dito po sa Marcos 7, versikulo 5, at siya'y tinanong ng mga Fariseyo. Tinanong nila si Kristo. Ano ang tanong nila? At ng mga eskriba, bakit? Ito ang tanong nila. Pakinggan po ninyo, mga kababayan. Yung mga miyembro po ng Iglesia Katolika na nagsasabi, proud po sila bilang isang Katoliko. Makinig po kayo. Ulitin ko, sabi, at siya'y tinanong ng mga Fariseyo at ng mga eskriba. Ano po yon yung tinanong nila? Bakit ang inyong mga alagad ay hindi nagsisilakad ng ayon sa salit-saling sabi ng mga matatanda? Tigil tayo sandali, mga kaibigan. Tinanong po ng mga Fariseyo at mga eskriba sa ating Panginoong Kristo, bakit daw yung mga alagad o yung mga tagasunod ni Kristo ay hindi sila sumusunod sa mga salit-saling sabi ng mga matatanda? Ibig sabihin po pala, mga kababayan, kapag ang isang tagasunod ni Kristo o yung sumusunod kay Kristo, ang tama nilang ginagawang pagsunod sa ating Panginoong Kristo ay hindi po sila dapat sumunod sa mga salit-saling sabi o hindi po sila maniniwala o lumakad doon sa mga salit-saling sabi ng mga matatanda. So, sa pagsunod mo pala sa ating Panginoong Kristo, bawal po pala na ikaw ay maniwala sa mga salit-saling sabi. Problema, mga kaibigan, yung mga nagsasabing sila daw ay Kristiyano, proud Catholic, eh marami naman silang sinusunod na salit-saling sabi na bawal naman po pala sa mga Kristiyano o yung totoong tagasunod ni Kristo. Nang alin? Na tayo po'y sumunod sa mga salit-saling sabi ng mga matatanda.
Eh ano ba kasi yung mga salit-saling sabi na pinaniniwalaan ng mga iba? Eh tulad na lamang po mga kaibigan, yung tradisyon po natin na ipagdasal ang mga patay. Na kapag mapanaginipan mo daw yung patay, eh kailangan magkatay ka tapos mag-alay ka para sa kanya. Eh yun yung mga salit-saling sabi na ating namana eh. Eh bawal po pala sa Diyos, kapag ikaw ay sumunod kay Kristo, bawal po pala yon. At tulad yung salit-saling sabi o mga kaugalian ng mga Hudyo, mga Pariseo, mga kaibigan, na hindi po sila kakain kapag hindi po sila maghugas ng kamay. Masama po pala para sa kanila yon. Kailangan ang kanilang pamahiin ay kapag ikaw po ay bago kumain, maghugas ka ng kamay. Masama sa kanila kapag hindi mo sinunod yon. Yun yung kanilang pamahiin. Eh, sa mga tagasunod po pala ni Kristo, ang tamang pagsunod, bawal yung mga yon. Yung maniwala ka sa mga pamahiin. Deuteronomio, Kapitulo 18 sa versikulo 10, ganito ang sinabi ng Panginoon sa mga angkan ni Israel. Huwag makakasumpong sa iyo ng sino mang nagpaparaan sa apoy ng kanyang anak na lalaki o babae o nanghuhula o nagmamasid ng mga pamahiin. O yung mga naniniwala sa mga horoscope, mga kaibigan, ano? O engkantador o manggagaway o engkantador ng mga ahas o nakikipagsanggunian sa mga masasamang espiritu. Bawal po pala yung makiusap ka sa mga espiritu, no? Na espiritu na masama, no? O mahiko, o sumasangguni sa mga patay. Yung naniniwala ka sa mga panaginip sa mga patay, yung nanaginip ka at sinabi yung mga patay, bawal po pala yung mga ganon, no? Bakit? Sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon. At dahil sa mga karumal-dumal na ito, ay pinalalayas sila ng Panginoon mong Diyos sa harap mo. So bawal po pala para sa mga tagasunod ng Diyos na may mga ganong sinusunod na pamahiin. Kaya yung nagsasabi sa comment po natin, sa comment section po natin na sila daw ay proud Catholic, eh sana wag po kayong maniniwala sa mga salit-saling sabi na sinasabi ng mga matatanda.
So yan lamang po, mga kaibigan, sana po ay nasagot ko ang iyong katanungan.